At ngayon ay magluluto tayo ng rimas. Masarap kaya to guys. Masarap siyang pang merienda. Pwede mo siyang lagain and pwede mo siyang iprito. Pwede mo rin siyang pakuluan dun sa gatang may asukal. Tapos yung santan yata yung tawag doon. Tapos yung santan na yung pinakamagiging syrup mo. At pagkatapos nating balatan, hiwain, syempre kailangan muna natin siyang hugasan. Pag nahugasan natin siya, lalagyan lang natin siya ng konting tubig at saka ng konting asin. Tapos, pwede na natin siyang isalang. Napakasarap kaya nito. Naku, solve na solve ang merienda ko, umagahan ko kapag ito yung pagkain ko. Madalang yung mga taong nakikilala ko na alam to eh. Nagkataon naman na may puno kami dun sa dati namin pinagbahayan, kaya ayun, tuwing mamumunga siya ay nakakapagluto kami ng ganito. Rimas ang tawag namin dito sa amin, pero ewan ko sa lugar nyo kung anong tawag dito or kung alam nyo ba to. Mga ilang minuto lang naman siyang pinakukuluan kasi malambot siya. So, madali lang siyang maluto. And then, ayan na, kainan time na. Ay, ang sarap talaga nito guys. Ako, mas gusto ko siyang isawsaw sa asukal lang. Kasi nga yung iba, gumagawa pa ng santan or yun nga, yung pinakukulo sa gata at saka sa asukal. Santan yung tawag doon. Yun yung sausawan nila. Pero ako, asukal lang, solved na talaga. At dahil hindi ko naman naubos yon, dalawa kasi yan, ito namang mga natira, ginawa ko naman siya, hinati-hati ko ng maninipis and then, ipiprito ko naman siya, lalagyan ko lang ng asukal. The best din to guys. Ito yung masarap sa probinsya, o diba? Kapag ka meron kang mga condiments, o, tapos may ganito, pipitas ka lang. Libre na yung merienda mo, diba? Maglagay lang tayo ng mantika. Una muna is kailangan ko siyang iprito lahat. Then kapag naprito ko na lahat siya, saka ko naman siya ididip naman siya sa tinunaw na asukal para kapit na kapit yung asukal. Ang sarap-sarap talaga sa probinsya. Ang sarap kumain ng mga ganito kasi kapag nasa syudad ka, hindi mo makakain yung mga ganito. Or pwede naman siguro, yun nga lang kailangan kasi may pambili rin. Mas masarap mabuhay sa probinsya. Basta simpleng buhay lang. Hindi mo kailangan ng madaming pera. Ang mahalaga, malusog ka, masaya ka, walang sakit. Okay na yun. Kasama mo yung pamilya mo. Katulad nito, kasama ko yung batang makulit. Siyempre, kapag nanay ka, kahit may ginagawa ka, nanay ka pa rin. May bata pa rin nangangailangan ng atensyon mo. So, kailangan mong hatiin ang sarili mo. Pwede ba yon? Yes, ganyan tayong mga nanay. Hindi nga lang hati eh. Kung pwede lang nga, triple pa or higit pa. Para lang magampanan natin lahat ng dapat nating gampanan. Para magawa lahat ng dapat nating gawin.
Kasi sa totoo lang, kulang yung araw-araw ng isang may bahay. Kulang yung araw-araw ng isang nanay. Oo, maswerte ka kung may tatay kang masipag pagtrabaho. Pero mas maswerte ka kung may nanay kang ginagawa ang lahat para sa inyo. Kasi yung tatay, kahit nagtatrabaho, kahit nagbibigay ng suporta sa inyo, yung nanay, inaalagaan pa rin siya. Ipinagluluto, ipinaglalaba, pinagsisilbihan, o di ba? Eh sa nanay, sino kayang nag-aalaga? Sino kaya nag-aalaga sa kanya? Eh kung lahat tayo, pinagsisilbihan niya tayo, di ba? Kaya para sa akin, tama yung sinasabi nila, di ba? Yung mga nababasa natin sa F B, sa social media, na pinakamahirap na trabaho yung trabaho ng isang ina. Totoo. Kasi isipin mo, lahat ginagawa niya para sa inyo, eh sa kanya, sino nag-aalaga para sa kanya? O siya, mabalik tayo. Kung nakikita niyo sa video to, baby pa si Baby C J, ang ating Kuya C J, yes. Kasi po ang video na to ay matagal nang nakasave sa cellphone ko at ngayon ko lang naisipang i-voice over. Kasi i-delete ko na at puno na ang memory ng aking cellphone. So, ayan na, luto na ang ating rimas.